Okay, magandang gabi mga boss. Dahil gabi ko to gagawin. Wala lang, kumbaga naisipan ko lang, try ko din mag-vlog nitong radyo. Actually, pagka-graduate ko ng college, ang isa sa mga sumuporta talaga sa akin, yung pag-repair ng mga transistor radio, hindi naman exactly ganito, pero libangan ba ng mga matatanda sabi nila. Lalo na sa amin doon nung nasa probinsya ako. Isa yun sa dahilan na nakatawid kami sa pang-araw-araw dahil sa radyo. Ang nangyari kasi noon, pagka-graduate ko, zero balance or kumbaga ano, wala, halos wala. Taghirap talaga noon sa probinsya, alam niyo naman. Sa mga probinsyano, alam niyo yan. Hindi naman, sa ngayon kasi yung mga probinsya ngayon, parang halos, parang Metro Manila na rin. Pero dati, pag sinabing probinsya, literal talaga na probinsya. May kuryente, minsan wala, laging brown out. Kaya kadalasan ang inaasahan o yung pinaka-source ng libangan ng mga tao doon o source din ng balita ay itong mga transistor radio. Madalang lang din na may TV noon. Sa barangay namin noon, siguro bilangin lang din, wala pa ata sa 10 bahay yung may TV. Pero kada bahay may radio. Kaya yun, magkano labor ko noon, mga ano, siguro nasa 20 pesos. 20 pesos, yung minsan hindi na pera, minsan isda ang binabayad, manok, bigas, kung anong ano, gulay. So ito, lagi akong gumagawa ng radyo pero hindi ko nagagawa ng ano. Hindi ko nagagawa ng video kasi minsan madali lang naman magawa o nagagawa na. Tapos minsan naman dahil sa disposable na yung sira, hindi na magawa. Hindi na rin ano. Tsaka puro amplifier kasi ginagawa natin. Pero try natin ngayon. Ang tatak nito ay Astron. Saksak muna natin. May power naman siya. Nakasagad na yung volume. Yan. Walang sounds. Tuning niya, gumagana naman. Oh. Ayan, mapapansin niyo gumagalaw naman. So, ano ba nangyari dito? Ba't hindi tumunog? Okay. Buksan natin. Yung tornilyuhan naman ito ay ito. Isa dito, dito, tsaka dito, ito, at saka itong isa. Yung nakatago dito na ano. Kabisado ko na. Lagi kasi akong gumagawa ng radyo. Okay, tanggalin pala muna natin sa ano. Siguro mga ano din, mga isang taon din. Kasi pagka-graduate ko, sa totoo lang mga boss, sa mga bagong graduate, pagka-graduate nyo, hindi naman lahat talagang ano, nabibiyayaan ng hindi pa nakaka-graduate o bagong graduate, may trabaho na agad.
Eh, natambay din muna ako sa bahay, mga taon din. Kasi mag-apply ka sa mga shop, pag bagong graduate ka, yung iba, kahit bakante naman sila o kailangan na ng tao, parang ano eh, parang nahirapan din sila tumanggap ng ano, tumanggap ng manggagawa o ano, technician. Ngayon ang dilema ng ano kapag wala ka pang experience, kapag bagong graduate ka. Tsaka yung iba naman kasing bagong graduate, ano, mataas yung ego, ayaw tumanggap ng mababang sahod. Sa amin sa probinsya, may ilang shop din ako pinuntahan nun eh. Nakailang balik-balik din ako dun sa shop na hoping ako na tanggapin nila ako bala ano, maging technician nila. Kaya lang yun nga, dahil nga sa baguhan, bagong graduate, hindi nila ako tinanggap. Kahit minsan nga, halimbawa ano, yung pinaka-shop dun sa probinsya namin, sa mismong bayan namin, tumatambay ako kasi wala naman akong ginagawa. Minsan yung technician, hindi naman sa ano, mas alam ko pa yung ginagawa ang dapat gawin kaysa dun sa technician ano. Kaya lang dahil nga bata ka, mahirap kasi magtiwala kapag ano eh. Isa sa pinaka ano, kapag bata ka pa parang mahirap pagkatiwalaan. Kahit may alam ka, kung bata ka pa mahirap pagkatiwalaan. So problema nito ay, tingnan, tanggal na yung ano, sa antenna siguro to. Check muna natin yung speaker. Gamit tayo ng ano, tester. Kasi walang audio. Wala nga. Walang kalukulo. May palo. May palo sa ano. May deflection pa ano. Ano natin. Eh, problema pa naman sa ganito. Natawa ko kanina sa may-ari nito kasi hindi ko pa nagagawa, tinatawaran na eh. Wala pa nga tayo nagagawa, tinatawaran na agad. Yung tipong magtatanong, magkano boss? Mahal naman. <laughs> Parang ganun. Wala pa nga eh. Wala pa nga. Sabi ko, tingnan muna natin kung anong problema. Ito mga makabagong radyo na gawa ng China ay SMD na rin. Yan oh. Naka-SMD na rin. So kung mapapansin nyo dito sa resistance niya, dito lang. Hindi ko alam kung speaker o ano, malabo ba yung ano natin yan. Yan.
Chinecheck ko dito, dapat ano yan, ang reading yan kasi naka times 1 tayo. Ang nakalagay kasi dito 6 ohms. So dapat mga dito yan. Andito kasi sa taas yung ohmmeter yan. Ito namang baba ay sa EB or kaya sa AC volts. AC volts yan o kaya capacitor reading yan. Yan, yan. Baba. Ah, sa DC pala, ano ba yan? Sa DC to, DC or AC pwede naman eh. Itong reading na to. Itong sa kulay pula sa capacitor. Ito naman sa HFE, sa transistor. Ito naman sa current, yan, sa battery sa baba. So andito tayo tumitingin sa taas. Teka lang, mainit na ba yung panghinang? Pinainit ko pa yung panghinang kasi kakalasin natin yung ano. Yung mga ginagawa ko sa probinsya na mga ano, mga radyo. Halos ganito rin kalaki yung speaker. Pero puro AM lang yun, walang FM. Kumbaga, yung may mga FM nun, yung ano, mga cassette. Yung may kasamang cassette, yun, FM, AM, cassette. Pero yung mga sinasabi kong transistor radio, yung mga ano, plywood yung kaha, tapos ano, parang ganito ang style nun, kung tama yung recall ko. Speaker, tapos sa gitna may picture ng mga artista or ano, tapos nasa gilid yung ano, nasa taas, walang ganito, bilog na tuning, taas baba. Merong Abigon, Falcon, CMC, RIMS, tapos ano pa ba yung ano, hindi ko na maalala yung iba. <laughs> Transistor pa yun, transistorized na ano, purely transistor, walang IC na gamit doon. AM receiver lang, pero magandang sagap nun. Kasi probinsya namin halos ano na eh, boundary na ng Visayas at saka Bicol. Yung mga radio station dito sa Metro Manila, tulad ng DCWB, DZXL, DCMM, DZRH, DWW, tsaka yung iba pa, yung mga malalakas yung ano, abot doon sa amin eh, malinaw pa yung reception. Okay? So, tanggalin muna natin yung hinang. Okay na ba ito? Double check ko nga. Mainit na yung ano. Mainit na yung panghinang natin. Pag sira yung speaker nito, kakausapin ko yung may-ari kasi ang repair nito, speaker lang. Wala akong eksakto. Kung gusto niya palitan ng iba, ibang speaker ikakabit. So sira nga mga boss yung speaker, ayan o. Wala siyang palo. Ngayon, ay ito meron pala ako.
Meron tayo ditong luma, sana kumasya to. Ay, butas na. Butas na na speaker. Yan, yan o. Butas nga lang eh. Hindi naman ata kakasya yung ano eh. Pero subukan natin. Luma na tong ano eh. May magamit lang sila. Madalang ako maka-encounter ng sira yung speaker. Ngayon lang na naman. Hirap nito. <laughs> Nakarugby kasi. Sira yung speaker. Paano nasira? Tatanggalin pa yung rugby. Minsan mga boss, sa pigtail naman ang problema niyan eh. Tingnan na lang natin. Kailangan may pandukot tayo. Dito madukot. Yung ito. Dahan-dahan. Baka naman mayupi ko yung ano eh. Ito yung speaker niya. 6 ohms. Tingnan natin kasi minsan dito sa pigtail yan. Wala talaga. Pero maganda pa yung ano nyo oh. So sana kumasya to. Maliit. Maliit na speaker. I-try muna natin kung tutunog mga boss. Okay. Okay, plug natin ulit. Okay, volume natin. Ayan.
Professional license out.
Talaga. One thing, honey, when I
FM. Okay. So gumana na. Ang problema niya lang yung speaker. Papakita ko na lang to sa may-ari na ano, sira na talaga. Pero ang kinabit natin, luma na. Hindi siya kakasya o kumbaga na lang naman siya. Lagyan na lang natin yan ng glue. Yeah. Tumatawag ba? Wala. Okay mga boss, balikan ko na lang kayo pag ano, magpapainit pa tayo ng glue o ng glue stick, glue gun. Matagal pa to.
Yung kanilang main attraction doon, main event.
So ayos na mga boss, okay na. Bali yung speaker, yung luma ang kinabit natin, then kausapin ko na lang yung may-ari. Kung ayaw niya naman, pwede nating tanggalin yon. Tapos ano, nilagyan ko na lang ng glue yung labi. Pati yung antenna pala ng AM, binalik na natin.
Normal for him to be introduced as Mr. Pure Energy. Yan ang sabi ni Gary.
Okay, maraming salamat. Hanggang dito na lang yung video natin. At wala pa kasi akong upload na radyo kaya nag-upload tayo ng ganito. So next time pag may in-upload tayong ano, o may dumating na transistor naman or yung ano talaga, try natin mag-upload para maiba naman, para hindi naman puro amplifier.